Dili ka.
Ha?
Mga kaisan, Star Apple.
Star Apple po. Mm.
Galing alo pala ito, bigyan mo nga si nanay.
Ito, tingnan ko siya.
Oo.
Ito.
Sarap niyan. Oh.
Star Apple.
Star Apple po.
Kay ba? Kay ba rin?
Galing alo. Oo, pananim po, Mabits.
Kento ni po.
Ano na?
Utol, Star Apple.
O, ito, bigyan mo nga si nanay.
Oo.
Sir Apple, mga kainsan, no?
Sarap ano.
Nagano ka, Mabits?
Wala, nag, nagpakala ng aso.
Mm-mm. Makatas-katas. Ang po laman oh.
Mga kaisan, Star Apple po.
Sarap.
Oo. Bagong pitas po, galing Alupay. Yun po ba sa pinagbahay ni tatay?
Galing ano pa yun.
Ayun.
Sa may tabing-tubigan nito isto.
Hmm.
Yung pala, bakante na rin.
Ang dami palang bunga doon ito.
Oo.
Baka tinutol.
Hmm.
Naay po.
Hmm. Yung tatlong lang ba yun?
Oo.
Binakante na yun.
Ay, opo. Tatanong natin ng ano, gulay. Halaman. Hmm. Tamis nito.
Mababa ba yun? Taa.
Mababa, kinuha ko lang ko yung abot ko.
Yung nakahilig ah.
Hmm.
Mga ganun.
Ay po.
Hmm.
Star Apple po, mga kaisan.
Nakadalang ka, ano, kapitbahay ay.
Hmm.
Hmm.
Lamnam.
Maraming bunga, mabit, kaya lang iyang taas.
Pa? Ayun.
Ah, ah.
Ang mga
Kailangan na ano, kawayan, panungkit.
ang mga jubaga, no?
Gala.
Ang sarap.
Mga jubaga. Tamis.
Tamis yan, oh.
Hmm.
Apo, ah.
May pangalan ba ng aso?
Hmm.
Dala ka ng nado ko, yung mga naunang tanim.
Kuya, napapatuloy kuya. Huwag. Yeah.
Yan, dami nabiling hinog mabits eh, kulang ang papaya.
Hmm. Magkano sa binigay niya? Magkano?
Yan po ay thirty ang isa.
Trenta.
Oo.
Maganda pa na naman, no?
Ah, maganda. Bubunga na mabits mo.
Oo.
Ay, kulang pa pala.
Sayang, oh.
Magtatanim ka mabits. Oh.
Hindi. Ah, ayos yan.
Ano siya, oh. Itanim mo doon sa unahan mo.
Saan? Saan na, no?
Sa tagiliran. Pero, mabits, yan ay gusto isawa ay sa ipot. At saka sa, oo.
Ay, may, may maraming tipo doon nung aking ko, manok.
Oo. Itanim mo doon.
Oo.
Ah, kailangan bubunga na yan.
Ha, harapan na, harapan na, no?
Oo, umay. Oo.
Ala, sige.
Oo, oh, tama.
May ito.
Oo, umay ka mabits.
Bini mo na rin.
Oo.
Magpadadanan. Nadadala pa pa uwi na pa. Mga bali pa ay.
Oo.
Sa bagong hawan.
Hindi, dito lang po.
Wala siya.
Aring nga po, tatanim ko.
Ano, napakadal pa talaga.
Oo, tatanim ko agad. Pagkalaking sawa mga kainsan eh.
Ah, mga kaisan, laki oh. Yan oh. Ang bilis. Mm-mm. Yan oh. Ah, bilis. Nawala. Ay ano. Ako po'y ano. Nagtatabas kanina pa ng tatamnan pa po ng papaya. <laughs> Bigla ako natabas yung sawa. Pabuntot na yung ano ay. Ang bilis naman. Yan. Ito po. Kabang papaya po. Mga pahabol ko po ito. Itatanim ko po muna. Saka po namin hahawanin. Yan. Ito po. Mga kaisan, nagsisimula na po yung unang tanim natin na singkwenta pirasong uh, Red Lady. Yan. Nag, ito po ay tinanim ko ay tag-ulan. Oh, naka-survive naman po siya. singkwenta kapuno. Yan. Yung iba po ay uh, nabulaklak na rin mga kainsan. Ito po yung pangalawang tanim na natin mga kainsan. Mm, yan. Pangalawang tanim na ho yan. Mm. Medyo naganda na po. Kaya po nagpapahabol ulit tayo. Ang pahabol po natin mga kainsan, isang daang kapuno po uli. Yan. Kargado po yan ng ipot. Ito oh. Malalagyan po uli natin ng ipot. Ito. Organic na po, lupa na. Kaya lang ay ang lagay po medyo malayo. Yung sa tapat po ng dahon.
Saka po natin lalagyan ng plastic pag po ano. Pag lalagyan pa po natin ito ng isang timba uli ay pag uh, after two months na po. Saka po lalagyan natin ng plastic. Yung plastic mulch. Tuloy na po ang katas nito. Pag umulan. Lupa na siya mga kainsan. Huwag mo lang tatabunan yung punong-puno mga kainsan. Dahil posibleng amagin. Ha mga kainsan. Yari na po. Sagana po ito sa pataba ngayon. Yan. Bali, ano po yan? thirty, thirty po ngayong umaga ang naitanim natin at gumanda po ang panahon, mag-aani po. Muna kay tatay, tutulong po. Yan. Gagaskatirin na lang po ito mga kainsan. Pampalamig din po yung damo. Gawa ng nagpahabol lang po tayo nito. At uh, magtatag-init na. Yan. May mga pataba na rin yan. Hmm. Malayo po ang pag-itan yan. Yun, wala pang tanim mamayang hapon. Aray.
No. Pampalamig din po yan damong yan. Pag po buhay na buhay na, gas cutter lang po ang katapat niyan. Mm. Ito po ay Red Lady, F one po ito mga kainsan. Pero pag pwede naman yung pumbuto nito, pwede nyo yung itanim, F two na po yun. Kaya lang hindi na po yun maganda. Napag-aralan ko na rin mga kainsan ang panahon dito sa amin. O pag maulan po, tanim po ako ng palay. Pag halos ano po pala sa amin eh. Halos six months pong seven, six months to seven months na ulan po. Kaya yun. Pag po ganitong mainit, focus po tayo sa gulay. Pag maulan, palay. Ay hindi naman po ako pwedeng umano. Tumanim ng tumanim po pag maulan. Mahina po na ano. Napalya po ang bunga. Ay sayang lang ang gastos. Oh. Kaya yun. Ganun na lang ang ano natin. Maulan, palay. Mainit, gulay. Gawa ng ang ulanan po din ay simula October ay September pala. September, October, November, December, January, February, March. Ngayon medyo naulan pa. Mga anim nga. November, yan, maulan na rin. Tama-tama. Tanim po ng panahon at panag-araw. Tatanim po natin na rin mamaya. Mag-aani po muna mabilisan po. Sayang ang panahon. Ang ilalim naman nito mga kaisang kalabasa.
Awa po sa ano, organic chicken manure. Aw. Pag hindi pa po gumanda yung kabang papaya natin ay bukas singkwenta uli. Utay-utay po. Yung pong kasama natin ay pinag-aani po muna natin kay tatay. Sabi ko dun muna para matapos na agad. Yari na po. Bukas na ho uli mga kaisan. Yan, hapon na naman. Sa mga pag-itan laang po. At yan po ay bawal sa ano, sa gumgum. Yung po bang hindi, ang ganda ng ating mga kalabasa. Gaskati rin ha. Sa mga ano po, sa mga nasisikatan laang po ba ng araw. Yan. Pagkatapos ng kalabasa, may papaya naman. Tapos pahabulan ko uli yung ano po yan, upo. Pagapang na upo naman po. Yari na. Sayang po ay. Sa pag-itan po ng mga sagingan. Yan. Ari na. Ari na lang po ang mga lalagyan ng chicken manure.
Kulang sa chicken manure po ari oh. Maliit. Bukas hahakutan natin yan. Naghahabol pa, ano po ngayon, pa-summer na. Naghahabol po tayo ng ano, ng basaan lupa. Hmm. Yari. Yung mga ganyan, wala na pong tanim yan. Ayan. Mait basa pa ang lupa. Pauwi na po tayo. Bukas po uli, tatanim. Busy po tayo sa pagtatanim ngayon mga kainsan. Kaya po madalang ang ating upload. Nag-focus po kami sa pagtatanim ng gulay. Sa talong po doon. Tapos na po yung talong natin mga kainsan. Magpapadukal na po uli. Aantayin lang ang mag-ani. Mm. Ah, anong tataba. Ah, tigigisan timba po. Na chicken manure. Putik na, itim na itim. Ating mga kalabasa. Lalagyan po uli natin ng chicken manure yan. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi mga kaisan.